Hey, sweetness.
Wow!
Kahit ano pang sabihin nila, basta't para sa akin ang mahalaga, mahal kita.
We're the king and queen.
Kung magko-comment ka man sa mga post ko,
Hold me when the music.
isama mo na ang puso mo para kumpleto ang ngiti ko.
Did I dream that we danced forever?
Sa lahat na nakilala ko, ikaw lang yung minahal ko ng ganito. Sapat na para mahalin ka ng puso ko hanggang dulo. Dahil mananatiling ikaw, kahit di na ako.
Kailan ka huling nadiligan?
Your Honor, hindi ko na po alam.
Ah, ganun ba? Sino ang huling nakadilig sa'yo?
Your Honor, hindi ko na po maalala po yung pangalan.
Basta ako, pag iniwan ako, chill lang. Wala eh. Sanay na eh. Alam ko naman yung mga tao na yon, dumarating lang sa buhay natin para bigyan tayo ng pansamantalang saya. Ang importante naman, nag-enjoy ka. Masakit, pero yan yung mindset.